Maiistorbo sa trabaho. Right? You helping me? Or you disturbing me?
I was helping you.
Are you sure?
Yes.
Okay. Like that's so not very malakas. Okay? Okay. Which one you finish?
This one.
Why you put here, not put here? Don't put it have, you still have soap, okay?
Okay.
It's cold? After nga namin naghugas ng mga bottle ng mga bata, mga kid size, pumunta sila sa hospital and then kababalik nila ngayon. Mamaya pupunta kami sa bahay ni Lola sa taas. Kakain kami ng lunch.
Hey.
Ihatid ko lang muna sila sa taas. Kakain kasi kami ng lunch. Doon kami kakain sa bahay ni Lola. Ako sa bahay ni Lola, kinuha ko dito sa bus station. Ah, bus pala sa baba. And then kumakain na sila. Dito kami sa bahay ni Lola. Pakita ko sa inyo yung labas niya. Yan, sobrang taas. Kung sa, kan sa amin sa baba is nakita nyo ilog, dito naman sa taas. Yan. Lola, nagluto siya ng lugaw kasi nagpatanggal ng tatlong ngipin niya kahapon. Ngayon ako naman magluto ako ng noodles. Makain niya malaga ko. Yan, lagay natin ito. Saan mga kid size, kain na po tayo. Ito. Lagyan ko din ng mga manok. Ayan, kumakain yung dalawa habang nanonood. Ay, eat, eat! Shalo!
We can eat.
Yeah. Kain tayo mga kid size. Friday nga ngayon mga kid size, and hindi sila pumasok si Charlotte at si Dengdeng kasi pumunta sila sa hospital kaninang umaga. Plus nap check up na nila sa hospital. So, kinuha ko yung activity nila ganito doon sa school bus kasi dinala ko din kaninang umaga.
This is how to write the postman.
Post. S T. P O S T M A N. Yan. And mag-homework sila kasi sa Lunes, papasok na sila sa school. Ayun si Deng Deng. Deng Deng, how about your homework?
He Friday, he Friday don't have a homework.
Teka ba? Ah, don't have. Okay, okay, you only.
I have.
You don't have. You, you check first if you have or no. Go, you sit, sit down here.
You see?
This one for you, this one.
Hey.
Cold of feet. Oh, very good. Ayan, sagutan niya ah.